Matapos ang mga taon ng pagsasama at pagsuporta sa isa't isa, kinumpirma ng mag-asawang si Heart Evangelista at Chiz Escudero na sila ay tuluyan ng maghihiwalay. Ang kanilang love story, na dati hinangaan ng publiko, ay tila nauwi sa isang malungkot na wakas. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap na ayusin ang kanilang relasyon, tila dumating na sila sa puntong ang mga di pagkakaunawaan at mga pagbabago sa kanilang mga personal na layunin ay naging higit pa sa kanilang kayang lampasan. Ang balita ay nagdulot ng labis na pagkabigla, lalo na't marami ang nagsasabi na ang dalawa ay nagpakita ng magandang pagsasama sa mga mata ng publiko. Sa kanilang mga pribadong buhay, ang pag-unlad sa kani-kanilang mga karera ay nagdala ng iba't ibang hamon. Si Heart, na kinikilala hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa internasyonal na fashion at art scenes, ay patuloy na tumataas ang reputasyon. Ang kanyang karera bilang isang artist at fashion influencer ay umusbong ng husto, na nagbigay sa kanya ng maraming oportunidad sa ibang bansa. Bunga nito, madalas siyang wala sa bansa para sa kanyang mga proyekto at collaborations, bagay na nagpapahirap sa kanilang pagsasama ni Chiz. Ang pagiging abala sa kanilang mga personal na interes ay nagdulot ng hindi mabilang na pagtatalo, lalo na't hindi maikakailang nais ni Chiz ng mas simpleng buhay kasama si Heart. Ayon sa ilang mapagkakatiwalaang sources, hindi rin umano napigilan ng mag-asawa ang pag-usbong ng ilang isyong may kinalaman sa tiwala at personal na seguridad ng bawat isa. Ayon sa kanila, nagsimula ang mga di pagkakaintindihan nang mapansin ni Heart ang mga pagbabago sa ugali ni Chiz. Sa simula, sinikap nilang ayusin ito, ngunit habang lumilipas ang mga buwan, mas tumindi pa ang tensyon sa pagitan nila. Hindi rin nakatulong ang iba't ibang haka-hakang umusbong mula sa publiko. Isa sa mga naging malaking usapin ay ang chismis tungkol sa pagkakaroon ng third party na di umano'y malapit rin kay Heart.
Sa isang eksklusibong panayam, hindi napigilan ni Heart ang maging emosyonal habang inaalala ang kanilang mga masasayang alaala. "Mahal ko si Chiz, siya ang aking naging katuwang sa napakaraming bagay, pero darating din pala ang araw na kailangang magpasya ka para sa sarili mo, para sa kaligayahan mo," ani Heart. Sinabi rin niya na bagamat mahirap, ipinagpapasalamat niya ang lahat ng suporta na ibinigay sa kanya ni Chiz, lalo na noong panahong nagsisimula pa lang siya sa kanyang sining at pagnenegosyo. Bagamat parehong emosyonal, tila mas pinal na ang naging desisyon ng dalawa. Ayon sa malalapit sa kanila, naging malaking hadlang sa kanilang pagsasama ang kanilang magkaibang pananaw sa buhay. Si Chiz, bilang isang public servant, ay madalas nakatuon sa mga gawaing pampubliko, habang si Heart naman ay mas nakatutok sa kanyang art at fashion career. Madalas nilang napag-uusapan ang kanilang plano sa hinaharap, lalo na ang pagkakaroon ng pamilya, ngunit may pagkakaiba sila ng opinyon sa bagay na ito. Lumabas na mas gusto ni Heart na mag-focus muna sa kanyang mga layunin at personal na kaligayahan, habang si Chiz naman ay nais na magkaroon ng mas maraming oras kasama siya at magtulungan bilang mag-asawa. Sa social media, marami ang nakapansin sa mga hindi naibabahaging larawan ni Chiz sa mga post ni Heart. Sa mga cryptic na mensahe at pahayag sa kanyang mga captions, tila may ipinapahayag si Heart tungkol sa kanyang pinagdadaanan. Maraming fans ang nagtataka kung ano ang tunay na nangyayari sa pagitan nila, at ngayon ay tila nahanap na nila ang kasagutan. Habang umiikot ang issue, napansin din ang hindi na pakikisalamuha ni Chiz sa mga events na dinaluhan ni Heart sa ibang bansa, at tila may hangin ng kalungkutan sa mga mata ng aktres. Samantalang hindi pa binibigyang linaw ng dalawa ang kanilang magiging sitwasyon sa usaping legal, maraming espekulasyon ang lumalabas. Ayon sa ilang ulat, malapit na ang pagsasapinal ng kanilang divorce at ang mga kasunduan sa mga ari-arian at iba.